Malunggay, malunggay, malunggay. Ito yung ano, ito yung gulay, ito yung dahon na napakaraming uh, sustansya. At saka ito rin ang ating hinahalo sa ating mga sinigang na isda. Ayan. Panghalo sa munggo, panghalo sa itlog. Pag binabati-bati natin yung itlog ay pwede siyang haluan ng malunggay. At ano pa ba? Ito rin yung ating panggamot sa sugat, lalo na yung sariwang sugat. Ako dyan sa Sibuyan Island, nung uh, natitigbas ko ang aking mga daliri, isang ano lang, isang patulo lang ng uh, katas ng malunggay, talagang tapos na. Tapos na ang uh, tawag dito, ang uh, dugo. Ihinto na yung pagdaloy ng dugo. Ang dami kong tama yan eh sa ano. Ayan o. Oh. Ayan. Saan yung piklat niyan? Ayan. May mga tama ako dyan. Ito pa. Ayan. Dalawang bisis akong na itak, na itak ko yung aking sariling uh, kamay. Pero malunggay lang talaga ang uh, first aid ko doon sa ano, Sibuyan Island. Nako, ang ganda po nito. At syempre pa, ito rin ang ating uh, nilalaga para inumin, para makuha natin ang mga benefits nito. Ito yung aking iniinom araw-araw para hindi makapenetrate yung cancer sa aking katawan, para hindi makapamunga ang kanser sa aking katawan. Yan po, ito rin ang aking pang-anti-acid. Ito rin ang aking uh, tawag dito, pangpalakas ng aking mga tuhod, ng aking mga buto. Grabe ano po. Sana alam ng lahat ng uh, tao no, na ang malunggay ay meron palang ganoong mga benepisyo at uh, makakatulong sa ating katawan. Ayan, nandito naman yung ating uh, first batch. Ayan. Ito ay uh, three days na. At andito lang siya sa ating basket. Siya ay ating pinapatuyo sa hangin lang. Air dry lang po yan. Ang kailangan ng ating malunggay, hindi init ng araw. Siguro pag pinatuyo ito sa sikat ng araw o init ng araw, baka hindi siya maganda, ano? Kaya ang advice lang ay air dry. Tuyuin sa pamamagitan ng hangin. Kaya pag walang gaanong hangin, Tinatapat ko na dito yung aming electric fan para humangin, para matuyo siya sa hangin. Pero mas maganda talaga yung uh, by nature ay uh, matuyo siya hanggang mag-crunchy. O, ayan, mga kaibigan, ng ating malunggay, ang ingay ng helicopter na dumadaan. Saan kaya yan pupunta? Uy, ang baba niya kaya maingay. Ang helicopter na mababa ang lipad. Yan, mga kaibigan, ang ating malunggay. Malunggay, malunggay. Sana po ay uh, ini-enjoy nyo yung malunggay o yung inyong malunggay tea. Sa lahat po ng aking mga customer na gustong uh, maranasan yung maayos na tulog, ayan. Meron na pong mga nagsasabi na, ay, talaga naman, tinanghali ako ng gising. Totoo pala yun, ang malunggay ay nagbibigay ng maayos na tulog sa ating katawan. Yes po. Ako po ay uh, walang ibang uh, iinumin bago matulog kundi malunggay para po maayos ang tulog. Kagabi po eh, habang nanonood ako ng uh, news, hindi ko na po namalayan, naidlip na pala ako tapos nagising po ako uh, almost nine p m na. Nagmamadali ako kasi akala ko umaga na, parang ang lalim naman yung mahigit isang oras kong idlip. At ako po ay uh, naghintay pa kay Bunso. Tapos pagdating ni Bunso, kumain siya. Nagtimpla rin po ako ng aking uh, malunggay tea. Tapos after thirty minutes, nahiga na po ako. Tapos diretso po yung tulog. Straight po yan mga kaibigan. Grabe po itong malunggay talaga. Kaya tinanghali na naman po ng gising inyong Lola Relly. Yan mga kaibigan, marami po tayong gagawin ngayon. Naku, ang dami-daming gagawin. Pero salamat sa Diyos dahil binigyan niya po tayo ng kalakasan ngayong araw na ito. At salamat talaga sa malunggay dahil ito po ang isa sa nagbibigay sa akin ng uh, tulong para malakas ang aking uh, pisikal na katawan. Higit pa sa lahat, salamat sa Diyos dahil siya po ang pinagmumula ng lahat-lahat sa ating buhay. Ano po? So yun, isang magandang umaga po sa lahat, sa mga tinanghali din ng gising na kagaya ko. Isa pong magandang magandang umaga sa inyong lahat. At uh, patuloy lang po tayong lumaban sa buhay dahil kapag hindi po tayo lalaban, tiyak talo po tayo. No retreat, no surrender. Sabi ng mga sundalo, ano po. Alam niyo po ang mga sundalo habang nasusugatan, Lalong tumatapang yan at lalong porsigidong lumaban. So, ganun din po tayo ng mga anak ng Diyos. Laban-laban lang. At ating uh, ipagkatiwala sa Panginoon ang lahat-lahat upang sa ganon hindi po tayo matatalo at hindi rin po tayo manghihina, hindi po tayo aatras sa labanan. So yun lang mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta sa mga videos ko. At nawa nga yung mga bagay na aking uh, ipinapakita sa inyo dito sa aking uh, Facebook uh, account o dito sa aking timeline, sana ay gayahin nyo din para pare-pareho tayong maayos ang ating mga kalusugan. Hanggang dito na lang talaga mga kaibigan. God bless us all po. Love you all. Bye!